May bagong batas ngayon yung ah, magkakaroon ng early child ah, development workers or yung early yung early childhood development ay napunta sa local government at bawat barangay magkakaroon nito.
Yeah.
Anong plano mo sa parteng yan? Yaman Dilamat Kalusugan ang mahalagang ah, plataforma na papangatawanan mo.
Um, ang gusto kasi natin aktibo, uh, partip- participative yung mga barangay, ano, pagdating dito sa pangkalusugan ng ating mga ah, ating mga kabataan. Hindi rin enough na sa ospital lang, ah, hindi enough na yung gamot lang. I, I think yung education is also important, lalo na dun sa mga barangay level. Ano, alam mo, nung congressman ako, ah, bumuo tayo ng panukalang batas tungkol sa ah, population officer dito sa sa bawat barangay, ano, nagtuturo kasi naniniwala tayo prevention is better than cure pa rin, ano. Sana hindi na dumating sa ospital, doon pa lang mismo sa mga barangay na alagaan na ang nutrisyon, nasa sa, ang bakuna, importante, regular ang bakuna, ano.
Mm-mm.
Naalala ko tuloy yung kwento nung ano, may namatay doon sa amin sa isang bayan dahil sa anti-rabies, ah, hindi siya nagpaturok ng kumpleto na anti-rabies. So isa lang ang pinaturok niya dahil nanghihinayang sa pambayad, no? So yung awareness na meron naman sa mga sa ating gobyerno na libreng anti-rabies na kapag hindi mo tinuloy-tuloy ito ay ah, maaari kang mamatay, ano? So I think yung education is very important na um, importante yung health education na magsimula sa barangay, maging sa eskwelahan. Kasi tama ka, Carl, paano ka naman makakapagturo kung gutom ang tao, kumakalam ang sikmura, paano nila maiintindihan yan? Kakabit, kadugtong ng ah, kalusugan ng edukasyon.